Hello po, hello po, mga kababayan. Ito po, mga kababayan, ang pangalawang yugto po ng ating video, mga kababayan. Yung nakaraan po na video natin, mga kababayan, dito po, itutuloy ko po ang pagba-vlog ko sa lugar na ito, mga kababayan. Papakita ko, napakaganda pala mga talaga, mga kababayan, ang mga tanawin dito sa Barangay Kasuy na ito, mga kababayan. Ayan po, napakaganda po. Ayan, mga kababayan. Grabe, ganda ng view dito sa lugar na ito, mga kababayan. At saka ang lamig po ng simoy ng hangin, mga kababayan.
I don't care about the consequence. I don't care about the consequence. I don't care about the consequence. I don't care about the consequence.
Hello po, mga kababayan, mga katon. Sa aking pag-ikot-ikot po dito, may dalawang dalagita akong napapansin na tumatakbo. Eh, nakikita ko nakasapatos sila. Dito pala sila nagja-jogging po, mga katons. Siguro malapit lang mga bahay ng mga batang itong babae na ito, mga katons. Ayan oh, tumatakbo po sila. Dito sa tuktok ng bundok sila nagja-jogging. Ano, ang galing, ano. Mamaya maitanong natin. Balay?
Dahil sa RTV.
Asa?
RTV to.
RTV. Ah. Ano sa mo di? Nagja-jogging lang kayo?
Mag-jogging lang mi diri.
Ibig sabihin dito lang kayo nagja-jogging? Araw-araw yan?
Dili, kaya na ako ng eskwela.
Ah, pag wala lang pasok, dito kayo nagja-jogging. Ang galing nila, mga kababayan, ano? Dito na sila magja-jogging kapag walang pasok. Ngayon ay araw na linggo, kaya may oras sila magja-jogging sa lugar na ito. Ang pangalan eh, pangalan?
No.
Oo.
Sterling A. Noyna.
Ah?
Sterling A. Noyna.
Ah, shout out sa iyo, Sterling ha. Ikaw, Day, ang pangalan, Day?
Julian Smith Alistair.
Ah?
Julian Smith Alistair.
Oy, shout out sa iyo, Day, Julian ha. Ha? <laughs> Nahiya sila, mga kababayan. Oo. Kaya, anong oras ang uwi nyo? Yan.
Pwede mo gani nga size mo kay mo tan-aw ni sa sunset.
Amutan, oo nga, ano, sunset, no? Abangan natin. Oh, okay, mga kababayan, abangan natin yung ano ng araw, mga kababayan. Paglubog niya, ayan oh, po. Yan po, taas po ng araw, ayan oh. Yan po, ayan oh, kita niyo po, ano. Oh. Abangan natin paglubog niya. Alas 6.
Mo taga
Oh, sige, salamat ha. Ayan, tapos, huwag niyo kalimutan mag-subscribe ha. Ayan, ayan sila, mga kababayan, no? Nagja-jogging yung mga bata, oh. Sige, takbo. Ang galing ah. Dito sila nagja-jogging sa taas ng, sa tuktok ng bundok, mga kababayan, ayan oh. Galing ng mga batang to, ano. Wala daw silang klase.
I don't care about the consequence. I don't care about the consequence. I don't care about the consequence.
Pantay na pantay na tayo sa mga kabundukan, mga kababayan. Ang ganda ng ano ng araw, oh. Larga.
Video. Yan.
Taba ng kalabaw, katons, oh. Oy! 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 Ano ba? Talaga nagpa-video siya, oh. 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 Mag-viral tayo.
Yeah.
Ganda ng view doon, no? Yan mo, no? Alas 5 pasado pa lang, mga katons. Malamig na yung simoy ng hangin. Ayun, motor natin, oh. Ibungot sa ko. Ayun, hintay. Tara. Uwi tayo, medyo ano na eh, palubog na yung araw. Kaso lang, hindi natin makuha ng video, mga katons. Kasi may nakaharang na ulap. Makapal.
Sige. Pila zoom ni? 15.
Tayo ah. Ayun, kamay ha.
Sige.